uh, Suansing, Mister Chair.
So, Mister Chair, yun lang po. Ang paggastos po ng thirty-two million pesos um, para po sa sports meet, para lang po sa selebrasyon ng thirtieth anniversary celebration, ay uulitin ko po, hindi po yun reasonable. Ah, lalo na po na marami po pong mga kailangan na iko, bayaran ng mga ospital, marami po pong mga bayaran ng mga ah, kailangan na bayaran ng mga doktor. Kaya po, siguro po, Mister Chair, yun lang po. Ngayon po na slinash down po mula po sa original na one hundred thirty-seven point eight million papunta po sa forty-eight point five million. Ah, mukha pong ah, maganda naman po yon na naintindihan ng board. Pero siguro, Mister Chair, kung hindi po ito nasilip um, at hindi po ito kumalat sa social media, siguro po ang tanong sa aking isipan ay babawasan ba ito ng PhilHealth o makakalusot ba ito na ganito kalaki yung balak nila na gastusin para po sa kanilang um, thirtieth anniversary?